Eh na, naman, nag-video na naman si Ano. Baka lang sa mabuti mo. Merry naman. Christmas! Merry Christmas! Ayan! <laughs> <laughs> Ayan! Merry! Merry! Merry Christmas! Ra! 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 New Year's resolution. Wala pa. Resolution. wala pa. Pagkakilas pa ano lang ang ting. tayo, tayo. Ano ano I love you baby. Ano. I love you kung ano? sino ka man. Hello sa mga nanonood. Hello, Hello. Hello po. Salamat po. Hello po. may kanon? Hello Yung Joke na na. Ang mga na siya, sa